Para sa ating headlines ngayon, Bulkang Kanlaon muling nagbuga ng abo ayon sa PHIVOLCS.
Narito na ang ating headlines ngayon. Malacañang sinabing hindi ipapa-abolish ang DPWH sa kabila ng alegasyon ng korupsyon. 2 million family food packs at 720,000 relief aid ipinadala ng DSWD sa mga nasalanta ng Bagyong Ramil. Hontiveros inilabas ang 2024 SALN, nanawagan ng ganap na transparency sa mga opisyal ng gobyerno. Department of Budget and Management Secretary Pangandaman nagbabala sa mga kontratista, dummy bidding hindi na uusad sa bagong procurement law. Bulkang Taal at Bulkang Kanlaon muling nag-alboroto.
Magandang hapon, Pilipinas. Ngayon po ay araw ng Lunes, October 20, 2025. Ito si Diana Rupan para sa Balisong News Patrol. Maghahatid sa inyo ng mga mainit na balitang naganap ngayong araw. Live nyo rin kaming mapapanood sa ating official YouTube channel para lagi kayong updated sa mga balita at bagong kaganapan. Narito na ang detalye ng mga balita. Para sa ating unang balita, itinanggi ng Malacañang ang panawagang buwagin ang Department of Public Works and Highways o DPWH sa gitna ng mga alegasyon ng korupsyon sa multibilyong pisong flood control projects. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, hindi sang-ayon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa panukalang pagbuwag sa ahensya at mas nais itong tanggalin lamang ang mga tiwaling opisyal sa loob ng DPWH. Ani ni Castro, hindi dapat lahat ng empleyado ng ahensya ay maapektuhan dahil marami pa rin sa mga ito ang tapat sa tungkulin at gumagawa ng may integridad. Dagdag pa ng palasyo, sa tulong ni Secretary Vince Dizon, sisiguraduhing mapaparusahan ang mga sangkot sa katiwalian. Matatandaang iminungkahi ni Senator Sherwin Gatchalian ang pagbuwag sa DPWH dahil sa mga ulat ng dayaan sa bidding at sabwatan ng mga kontraktor at project engineer. Giit pa ng Malacañang, nanatiling mahalaga ang DPWH sa pagpapatupad ng mga infrastrukturang proyekto ng gobyerno, ngunit dapat ay linisin ito mula sa tiwaling opisyal. Samantala, namahagi ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ng pangunahing tulong na nagkakahalaga ng mahigit 720,000 para sa mga pamilya na nasalanta ng Bagyong Ramil. Ayon kay DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao ng Disaster Response and Management Group, 382 family food packs at 547 ready-to-eat food boxes mula sa initial aid ang naipamahagi na ng kagawaran sa mga apektadong pamilya. Bukod dito, umabot sa 2 milyong family food packs ang inihanda ng DSWD para sa mga apektadong lugar. Binigyang diin din ng ahensya na mayroon pa silang higit 169 million pesos standby funds na handang gamitin para sa patuloy pa ring disaster response operations. Batay sa datos ng DSWD, may 14,500 na pamilya o 30,368 na apektadong individual mula sa 147 na barangay sa Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol Region at Western Visayas. Samantala, sinisiguro naman ng DSWD na sapat at tuloy-tuloy ang replenishment ng mga relief supplies para sa mga apektadong residente sa kabila ng sunod-sunod na kalamidad. Ang mga ito ay alinsunod pa rin sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na siguraduhing mabibigyan ng agarang tulong at kapanatagan ang mga komunidad na sinalanta ng nagdaang bagyo.
Sa ibang balita, inilabas ni Senator Risa Hontiveros ang kanyang 2024 Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN bilang bahagi ng panawagan para sa transparency at pananagutan ng mga opisyal ng gobyerno. Batay sa kanyang SALN noong December 31, 2024, idineklara ni Hontiveros ang kabuuang assets na 19.88 million, liabilities na 897,840 at net worth na 18.99 million. Kabilang sa kanyang mga ari-arian ang residential properties, cash deposits, sasakyan, alahas, at shares sa ilang negosyo. Wala rin siyang iniulat na kamag-anak sa gobyerno o bagong business interest. Ayon kay Hontiveros, ang paglalabas ng kanyang SALN ay bahagi ng kanyang adbokasiya para ibalik ang pampublikong access sa financial disclosure ng mga lingkod bayan. Matagal na niyang iginigiit na dapat may access o ma-access ng publiko ang SALN ng lahat ng opisyal ng gobyerno bilang hakbang sa pagpapanatili ng tiwala at integridad sa serbisyong publiko. Isa si Hontiveros sa iilang senador na taunang isinasa publiko ang kanilang SALN mula nang siya'y maupo sa Senado noong 2016. Samantala, nagbabala si Budget Secretary Amenah Pangandaman sa mga kontraktor at supplier ng mga dummy bidding o illegal na modus sa bidding ng pamahalaan ay hindi napapayagan sa ilalim ng bagong New Government Procurement Act. Sa isang pahayag, binigyang diin ni Pangandaman na ang mga modus gaya ng palit-ulo, palit pangalan at paggamit ng dummy companies ay hindi na makakalusot sa ilalim ng bagong batas. Sa ilalim ng New Government Procurement Law, ipapatupad ang mandatory disclosure of beneficial ownership information kung saan layo ng probisyon na ito na gawing mas masinsin ang pagkilatis sa mga potential bidders sa mga proyekto ng pamahalaan upang maiwasan ang conflict of interest at mga sabwatan sa procurement process. Ang mga ito ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ahensya na lalong higpitan ang pagbabantay sa kaban ng bayan. Batay sa 2023 survey ng Government Procurement Policy Board Technical Support Office, lumalabas sa 65.8% ng mga bidder ay konektado sa iisang may-ari, habang 71.6% naman ay may kaugnayan sa mga opisyal ng gobyerno. Sa pagpapatupad ng implementing rules ng NGPA, kinakailangan na ngayong magsumite ang mga supplier ng beneficial ownership records sa Philippine Government Electronic Procurement System upang mapanatili ang kanilang platinum registrations. Sa datos ng Procurement Service DB ng DBM, sa 12,769 PhilGEPS Platinum Registered Corporation, 6,766 pa lamang ang nakakapagsumite ng naturang dokumento. Ang hindi makakapagsumite ay otomatikong masususpinde ang rehistro. Dagdag pa rito, nakikipagtulungan na ang GPPB at PhilGEPS sa World Bank at Open Ownership para sa pagbuo ng online registry at analytics tool na makakatukoy sa posibleng sabwatan at anomalya na real-time. Giit ni Pangandaman, ang reforma ay hindi lang para labanan ang korupsyon, kundi para ibalik ang tiwala ng publiko. Samantala, muling nag-alboroto ang dalawang bulkan sa bansa ngayong araw ayon sa PHIVOLCS. Sa Batangas, isang minor phreatomagmatic eruption ang naitala sa main crater ng Taal Volcano kaninang 6:13 ng umaga at tumagal ng isang minuto. Ayon sa ulat ng PHIVOLCS, umabot sa 500 metro ang taas ng abo at usok mula sa main crater ng bulkan. Sa ngayon, nasa alert level 1 pa rin ang Taal Volcano. Samantala, nakapagtala naman ng tuloy-tuloy na pagbuga ng abo mula sa summit crater ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island pasado alas 9 kaninang umaga. Ayon sa PHIVOLCS, umabot ng 300 metro ang taas ng ibinugang abo bago ito tangayin ng hangin pakanluran. Nananatili sa alert level 2 ang nasabing bulkan. Ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa 4-kilometer radius o radius permanent danger zone at pagpapalipad ng anumang aircraft malapit sa tuktok ng bulkan. Gayon din ang pagpasok sa main crater at Daan Castilla fissures sa Taal Volcano, pati na rin ang pamamalagi sa lawa ng Taal. At yan muna ang ilang mainit na balita. Magbabalik ang Balisong News Patrol.
In the heart of Batangas City, where comfort meets the tropical heat, one name keeps homes and businesses cool and worry-free. Mula sa supply at installation hanggang sa maintenance o kahit relocation ng inyong aircon, one-stop shop ang AFA Air Conditioning Supplies and Services Batangas, where comfort is a top priority. Behind every success they celebrate, it's the hard work and dedication of the employees that make it all possible. They have rendered service to multiple businesses and homes, ensuring a quality work. Walang stress, because they will handle the rest. Reasonable prices. Trained AC technicians. Book your service within minutes. Service scheduled within 24 to 48 hours.
And with service warranty. Kaya naman, rain or shine, kung gusto mo ng aircon na legit ang lamig, pero hindi mahal, AFA ang iyong mapagkakatiwalaan. Here at AFA, your comfort is top priority and meets quality. Presko, pulido, panalo. AFA Air Conditioning Supplies and Services.
AFA, tara na, presko at malamig.
Venomart Batangas City, where we design your style. Everything is elevated with Venom Art Batangas City. We have dedicated and talented team to ensure a quality t-shirts and jersey sets. Looking for exceptional t-shirt printing? Contact us now at 0995-214-8443 or email us at venomartbatangas@gmail.com. Located at Gerison Commercial Plaza, P. Herrera Street, Barangay 6, Batangas City. For inquiries, you can visit Facebook page at Venomart Batangas City.
At nagbabalik ang Balisong News Patrol para sa iba pang balita. Isinailalim na sa state of calamity ang Roxas City sa lalawigan ng Capiz nitong linggo dahil sa walang tigil na buhos ng ulan at malawakang pagbaha dala ng Bagyong Ramil. Ang deklarasyong ito ay para mabigyang daan sa ang pamahalaang lungsod na magamit ang kanilang Quick Response Fund para sa relief at rehabilitasyon. Ayon kay Roxas City Information Division Head Melvin Galgate, apektado ng malawakang pagbaha ang nasa mahigit 830 pamilya o nasa 2,773 na individual. Isang 44 anyos na lalaki ang kumpirmadong nasawi habang tatlo naman ang naiulat na sugatan. Samantala, pansamantalang nanunuluyan ang mga apektadong pamilya sa mga evacuation centers habang nagsibalikan na sa kanilang mga tahanan ang ilang residente matapos humupa ang baha sa kanilang lugar. Ayon kay Roxas City Mayor Ronnie Dadivas, ito ang unang beses na nakaranas ng ganito katinding pagbaha ang kanilang lugar. Tiniyak din ni Mayor Dadivas sa mga residente na patuloy ang kanilang relief operations at mga pagsisikap sa rehabilitasyon upang tulungan ang mga komunidad na naapektuhan ng bagyo.
Kaugnay pa rin ng balitang yan, umakyat na sa lima ang bilang ng nasawi dulot ng pagbaha sa Capiz bunsod ng malakas na pag-ulan dala ng Bagyong Ramil. Ayon sa Capiz Provincial Disaster o Risk Reduction and Management Office, ang isa sa mga kumpirmadong nasawi ay isang 23 anyos na babae na nahulog at tinangay ng malakas na agos sa sapa ng Ivisan, at isang 45 anyos na lalaki mula Barangay Dulangan, Pilar matapos makuryente. Sa Roxas City, isang 44 anyos din ang nasawi matapos malunod ng anurin ng baha ang kanyang sinasakyang motorsiklo habang inaalam pa ang pagkakakilanlan ng dalawang biktima. Ayon sa mga otoridad ng lalawigan ng Capiz, ang naranasang malakas na pagbuhos ng ulan noong Sabado ay dulot ng malawak o nagdulot ng malawakang pagbaha ay katumbas umano ng karaniwang pag-ulan sa loob ng isang buwan. Tinatayang nasa 3,307 pamilya o 9,665 individual ang naapektuhan ng baha sa 61 barangay sa Capiz. Dahil sa epekto ng bagyo, suspendido ang klase sa lahat ng antas sa buong probinsya ngayong araw hanggang October 22 habang patuloy na binabantayan ng mga autoridad ang lebel ng tubig sa mga ilog. Nag-abiso rin ang lokal na pamahalaan sa mga residente na manatiling alerto, iwasang tumawid sa mga binahang kalsada at lumikas kung kinakailangan. Samantala, patuloy ang isinasagawang relief operation sa mga evacuation centers at apektadong lugar. Magkakaroon ng dagdag bawas sa presyo ng ilang produktong petrolyo simula bukas, October 21. Batay sa anunsyo ng ilang kumpanya ng langis, 10 centavo kada litro ang dagdag sa gasolina, 70 centavo naman kada litro ang rollback sa diesel, habang 60 centavo ang bawas kada litro sa kerosene. Ito na ang ikatlong magkakasunod na linggo ng taas presyo ng gasolina, habang panibagong rollback naman sa diesel at pangalawang magkasunod na bawas sa presyo ng kerosene. Ayon sa Department of Energy, isa sa mga nakaapekto sa presyo ay ang oversupply ng langis sa Russia at Amerika. Samantala, nanawagan si Senator Erwin Tulfo na mas mahigpit na pananagutan laban sa mga nagpapakalat ng fake news at disinformation o maling impormasyon na aniya'y sumisira sa demokrasya at tiwala ng publiko. Sa kanyang talumpati sa 151st Interparliamentary Union o IPU Assembly sa Geneva, Switzerland, binigyang diin ni Tulfo na ang paglaganap ng pekeng balita ay dulot ng pagkawala ng tiwala ng mamamayan at pagkalito sa pampublikong talakayan. Hinimok niya ang mga mambabatas mula sa iba't ibang bansa na palakasin ang mga batas laban sa sadyang pagpapakalat ng maling impormasyon habang pinapangalagaan pa rin ang kalayaan ng pagpapahayag.
Ipinanukala rin ni Tulfo ang pagpapatupad ng Media Literacy Program upang turuan ang mamamayan, lalo na ang kabataan, kung paano kikilalanin ang totoo laban sa kasinungalingan sa mga social media. Sa Pilipinas, inihain ni Tulfo ang Senate Bill No. 768 at 1361 na layong parusahan ang pagpapakalat ng fake news at palawakin ang access sa tama at makapagkakatiwalaang impormasyon. Giit ni Tulfo, mahalagang protektahan ang katotohanan at pananagutan sa digital space upang mapanatili ang malayang talakayan at tiwala ng publiko sa demokrasya. Magandang hapon, mga kabalisong, narito na ang lagay ng ating panahon. Patuloy pa rin minomonitor ng PAGASA ang Tropical Storm Fengxi na dating may local name na Ramil sa labas po yan ng Philippine Area of Responsibility. Sa 4 p.m. weather forecast ng PAGASA, huling namataan ang mata ng bagyo sa layong 565 km sa kanlurang karagatan ng Laoag City, Ilocos Norte. Napapanatili nito ang lakas at may maximum sustained wind na 85 km per hour at bugso na 105 km per hour. Inaasahang kikilos ito patungong Vietnam o Vietnam sa bilis na 25 km per hour. Samantala, mababa naman ang tsansa na may mabuong tropical cyclone-like vertex o vortex sa loob ng PAGASA monitoring domain ngayong linggo. Bagamat magiging maganda ang panahon sa malaking bahagi ng bansa, makakaranas pa rin ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa dahil sa umiiral na easterlies o mainit na hangin at maalinsangang hangin mula sa Pacific Ocean. Dito sa Batangas, nalalabing bahagi ng Calabarzon, Metro Manila, Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga, Davao Region at the rest of Cagayan Valley at Aurora, asahan ang bahagyang maulap sa maulap na kalangitan na may isolated rain showers o thunderstorm dahil sa epekto ng easterlies. Sa Batanes naman, cloudy skies na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm ang asahan dahil pa rin po yan sa easterlies. Habang sa nalalabing bahagi ng bansa, particular na sa Visayas at Mindanao, asahan din ang bahagyang maulap sa maulap na kalangitan na may isolated rain showers o thunderstorm dahil naman sa localized thunderstorm. Paalala naman ng PAGASA, ugaliing magdala ng panangga sa init at mga pag-ulan. At yan ang ating ulat panahon. Manatili pong tumutok sa mga weather updates at laging mag-ingat, mga kabalisong. At yan ang mga maiinit na balitang dapat niyong malaman ngayong araw, mga balitang may katotohanan at kabuluhan. Para lagi kayong updated, tumutok lamang dito sa Balisong News Patrol. Hatid pa rin po yan ng Balisong Channel tuwing Lunes hanggang Biyernes. Maraming salamat sa pagtutok, mga kabalisong. Muli, ito si Diana Rupan. Magandang hapon, Pilipinas.